So yun, what's up sa inyo mga boss? Meron tayo ditong Barako Dos na gagawin. So paririnig ko sa inyo yung andar nito bago natin kalasin. Yun mga boss, pagbukas natin ng timing chain, tingnan nyo yung itsura ng timing chain to. Napakatigas na. Bale, ang nangyari kasi dito, nag-overheat siya, naubusan ng langis. Tapos, yan, nagkaganto na daw. Tapos kung makikita nyo yung carbon nito, kung gaano kakapal na. So, makikita nyo tong uh, carbon niya dito sa may parting intake valve, napakakapal na. So natama yan dito sa ating piston. Makikita nyo meron siyang dot dito ng konti. Yan. Siya yung nasabit dito sa ating valve. Kaya maingay. Kaya naingay. So papalitan natin to ng piston ring. Okay pa naman yung kanyang piston. So bali ito yung kanyang block. Hindi pa natin to nalilinisan. To mamaya papakita ko sa inyo pag malinis na. So linisin muna natin tapos buuin natin. So yun mga boss.
Pinakukuha na sa akin ng
Na tayo ng valve seal, naikabit na natin to. So ito na yung tsura ng ating uh, cylinder head ngayon. Nalinis na natin ng ayos yan. So kakabit na lang natin. Naglagay tayo ng oil sa stem para yun. Ganito rin sa exhaust natin. Yun. Malinis na malinis na to mga boss. Lalagay na natin natin ng valve spring saka yung ating
Hindi. Hindi ako marunong.
lock. So yun, lagay ko muna.
Yung sung.
So, lagay natin yung rocker arm natin. Sunod natin.
Oo, oh, sira na yun.
So yun, naikabit na natin mga boss. Maglalagay na lang tayo ng lock.
Lumabas ang hangin.
Tubig nga.
Ay, nagpalit na rin tayo ng
Tubeless.
Eh, ano sa sa yan?
timing chain. Tignan nyo kung gaano kalambot ito.
Hindi.
Yung original na timing chain ng Kawasaki versus nyo dito sa
Eh, hindi yun sa tubeless. Nasa sa gulong mo yun.
Teka nga eh, kagaya.
talagang kahit hindi binatin. Natayo na mga boss. Sobrang tigas na. Papalitan na natin.
Bibili ko na lang.
Kita mo!
Kaya nga, kita ko ngayon.
Kita mo limang daan, tubong-tubo na siya.
Alam mo yung papel ko.
So ayun mga boss, nagpalit na rin nga pala tayo ng original piston ring ng Pambarako dos.
Kaya yung gulong na parang flat tingnan. Hindi.
So ito na yung ating piston.
Kala mo yung flat, hindi.
Lagyan natin ng oil.
Oh, low profile ito sa ba? Makakapag tagiliran.
Tapos lagyan natin ng oil din tong
Kala mo yung, akala mo yung flat.
Hindi makakita nga.
pinaka-liner niya para hindi magkapit-kapit yung ating
Yung ginagamit ng kuya. Yung gulong na yan.
piston ring.
Kagabi daw may dalawa kayo dito.
Ayun. Pwede na yan mga boss.
Kaso yung kanya ay ano, yung hindi mag.
Salpak na natin.
Aring.
Oo, rim. Ay, yung alambre, yung alambre ang na ano eh.
Lumiko.
Yung sinadya pagkagawa talaga. Na pangtusok sa gulong. Natulog pa natakbo. Ano pala eh. Natusok na. So hindi nakalagpa, hindi na ano eh. Balik ko eh, yung alambre.
Kahit na di, ano, nangyari, natusok.
Tap natin.
Hindi na pwedeng takloban ng ng vulcanize yung, ano, yung cold patch.
Yun.
Saka mo lalagyan ng seryo.
So magpapalit din tayo ng dalawang chain guide. Original din to mga boss. Original to ng Kawasaki mismo. So pwede naman sa chain guide natin, pwede din naman ng local. So kailangan lang ng gusto lang ng may-ari, original sadya yung ikabit.
Ba't yung kaputol niyan eh hindi nahuhulog? Ano?
Nung ikaw may narito, hindi ka namin maano dahil panggabi ka lagi, ano, lagi tulog ka sa araw. Mm-hmm.
So dito mga boss, sa ating original na cylinder gasket, ah, hindi na to kailangan ng gasket maker kasi nga meron na siyang nakalagay na gasket maker. So pag nainitan to, so kusa na siyang kakapit. Kailangan, kailangan lang ay malinis yung kanyang paglalagyan para mas maganda siyang dumikit. Kalimutan tong dowel natin mga boss para laging nakasentro yung ating cylinder head. Noy, pahawak mo na ako, Noy. Okay, so,
Yung araw lang ako magpapano ng upuan. Kaya kasi Misis Pabaya.
Hmm.
uh, pagdating dito mga boss, uh, make sure lang na naka-timing tong ating
Mahigpit pa rin sa ospital. Mahigpit pa rin. Hindi na masyado na. Hindi na katulad ng dati.
marking dito sa tuldok na to. Tapos dapat naka-timing yung ating magneto tulad niyan.
Pero kailangan pa rin ng vaccination card. Wala na.
Tapat-tapat na. So okay na yan, lalagyan na lang natin ng uh, bolt.
Maluwag na, marami pa rin yung may Meron, nagchat ako kanina.
So yun, ito na yung ating tensioner, kakabit na natin.
Sinagot ka.
So naipit ko na yung spring nito.
Sa boss ko na yun, kaso pa ng healthy.
Lagyan na natin.
Ay, oo. Papapauwi na ako, pauwi na, pauwi na. Hmm. Hindi. Magandang hawakan.
Nagbabakpay.
Malinis.
Mababa siya na.
Wala pang baba.
So yun na mga boss, ito na yung ating Barako dos na ginawa natin. Natapos na natin yung makina, naisalpak na natin lahat. So shoutout muna dito sa ating bossing na nagtiwala sa atin. Shoutout sa boss, salamat ng marami sa pagtitiwala dito sa ating munting shop. So sige, start natin. Parinig ko sa inyo kung ano yung andar nito ngayon.
So yun na yung andar nito ngayon mga boss. Makikinig nyo. Napakapino na yung andar nito. Hindi na katulad nung unang dala na dito sa atin. So yun lang mga boss. Thank you sa panonood. Ride safe.